Magandang buhay mga kananay, magluluto ako ng simpleng gulay at napakadali lang ihanda. Ito mga kananay ay repolyo lamang at saka konting bell pepper, sayote at saka Baguio beans. Yan mga kananay, at saka itlog. Mga kananay, hiniwa ko lang yan ng maninipis, ang Baguio beans, repolyo at konting sayote at bell pepper. Hiniwa ko lang siya ng pahaba at maninipis. Mga kananay, ito ay simpleng gulay lamang pero masarap, diba mga kananay? Ayan, ang huling hinihiwa ko nga pala mga kananay ay ang bell pepper. Manipis lang din po yan na mahaba, not pahaba. Mga kananay, napakadali lang lutuin ito. Habang nga mga kananay naghihiwa ako, iniisip ko baka kako mahiwa din ang kamay ko dyan eh. Mabawasan. Joke lang mga kananay. Nag-iingat ako sa paghihiwa, baka mabawasan yung daliri ko. <laughs> Mga kananay, ayan na nga, ipiprito ko na ang itlog. Kasi bago ko nga pala na, mga kananay ihalo yan, kailangan ko iprito sa mantika, sa kawali na walang mantika. Pwede yan mga kananay, magprito ka ng walang mantika. Kung ang kawali mo, pwede prituhan ng walang mantika. Ayan na nga mga kananay, paluto ng itlog. Kailangan ko din siyang lutuin at para mahiwa ko siya ng pahaba. Ayan na, luto na. Hihiwain ko na nga siya mga kananay at nang maisali na sa paggisa ng gulay. Ay, pangiti-ngiti pa ako dyan. Ayan na mga kananay, hinihiwa ko na ang itlog. Ang pinakahuli mong ilalagay sa gulay mga kananay ay itlog. Kasi nga mga kananay, siya ay luto na. Kaya siya ang pinakahuli mong ilalagay. O diba mga kananay, napakadali lang, simpleng lang. Ayan na, iginisa ko na nga mga kananay ang sayote. Sayote mga kananay ang una kong iginisa. Kung bakit siya ang una, kasi siya ang pinakamatigas na gulay. At isinunod ko na nga dyan ang Baguio beans at saka bell pepper. Haluin maigi mga kananay at bilisan ang paghalo, tapos lakasan ng apoy para hindi magkaroon ng maraming tubig. Ayan, isinunod ko na mga kananay ang repolyo, o diba? Napakadali lang. Matatapos na ako magluto. Repolyo na lang mga kananay, hinalo-halo ko nga lang yan. At mamaya lang konti, naglagay din ako mga kananay dyan ng konting oyster sauce. Ayan. Nasa inyo mga kananay kung anong gusto nyong ilagay na pampalasa sa gulay. Ayan na nga, isinunod ko na rin ang itlog mga kananay dahil inilagay ko na nga ang itlog. Ibig sabihin mga kananay, patapos na ako magluto ng gulay. Ayan mga kananay, maraming salamat po sa inyo sa panunood at sa pagtatyaga.
sa aking mga video. Thank you so much mga kananay. Extra pa rin ako dyan. Maraming salamat po. Bye-bye mga kananay. Love you sa inyong lahat. Follow for more. Sana po huwag kayong magsawa sa silip-silip sa aking video mga kananay. Thank you so much. Big, big thank you. Maraming salamat po. Bye-bye. Love you mga kananay.